Ang sira, sir?
Ayaw mag-start eh.
Ay mag-start?
Wala nang karga yung battery.
Saan ka pa ba uuwi?
Yan, Binangonan.
Binangonan ka pa?
Galing lang ako dyan sa LTO.
Ah, nagparehistro ka rito sa LTO? Tapos ayaw na umandar?
Ayaw na, nagsinalang sa emission.
Ah, ibig sabihin eh, nag-emission test ka sa LTO tapos ayaw na umandar?
Ayaw na umandar.
Saan ka pa ba sa Binangonan?
Libid.
Libid. Ah, papuntang bayan sa palengke.
Oo. Sa may...
Ah, tara, atake na kita.
Sana kung may battery. Yan lang, titignan ko lang kung may available battery dyan.
Ha?
Battery.
Battery?
Oo, wala nang karga yung battery. Kaya gano'n.
Ah, ibig sabihin na na-diskarga yung battery.
Eh, nag-stuck yung switch ah. Nag-stuck yung switch.
Na-stuck. Tapos, hindi.
Starter. Gumagana pa rin starter. Tapos, umano siya, umandar.
Ah, ibig sabihin, battery lang ang problema.
Siguro,
Ito, try mo yung ano ko, jump starter ko. Baka gumana. Asan yung ano mo? Yung battery compartment mo. Baka madaan sa jump start eh.
na-emission lang.
Pagka
Na-emission lang eh. Pagkatapos ng emission, ayaw na mag-start.
hindi kinaya na itong jump start, eh, hahatakin na lang kita Binangonan. Ayan. Okay na. Ganito na lang gawin natin, pre. Kakargahan lang natin yung battery mo kasi nalobat kanina eh.
Oo,
Na-diskarga. Kakargahan lang natin.
sa ilaw rin yun eh.
Testing natin. Yan. Tapos papatayin ko ulit.
Ayan.
Papatayin ko ulit. Tapos, bubuksan uli natin. Ayan. Okay na, pre, makakauwi ka na niyan. Ah, makakauwi ka na niyan, pre.
Oo, salamat.
Akala ko hindi natin mapapaandar eh.
Eh, salamat.
Eh, wala nga naman. Ingat.
Eh,